Nung huling update natin ay dito sa may Barangay San Andres, Alaminos, Laguna at binaybay natin ang kahabaan nitong expressway papunta ng bayan ng Alaminos hanggang sa madaanan natin itong solar plant. Dire-diretso tayo hanggang dito sa may makalampas ng bayan ng Alaminos, Barangay San Miguel, ang hindi pa natatambakan na expressway dito sa may Barangay San Miguel. At makalampas dito, dito naman sa may Barangay San Agustin, diretso ng San Benito, ayun ang ating i-update.
Nandito tayo ngayon sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. At ito yung bypass road na Alaminos to Lipa. Nasa likod natin, papunta yan ng Lipa. At yung overpass na yan, ayun yung expressway. Tapos itong dinadaanan natin, pag diniretso natin ay lalabas tayo ng Maharlika Highway, or pagka kumaliwa ka, papunta siya ng Alaminos, Laguna o Manila. Pag kumanan ka ay papunta ka ng Bicol o San Pablo, Laguna. Kakaliwa tayo ngayon dito, dadaan tayo dito sa may expressway. Papadaan naman siguro. Oh, madami na daan dito eh. Itong vlog na ito, mga boss, ay ground update. Kung matatandaan nyo, nung huling vlog natin, ay wala pa ito. Ito, wala pa to. So yan, mula doon sa may overpass doon hanggang dito ay ayos na. Kaya lang ay 5 lane pa lang dito sa may, ano bang barangay to? Teka, hanapin ko muna ha. <laughs> Pumasok ako dito nang hindi ko alam kung anong barangay to. <laughs> Nasasakupan ng expressway. Ito yung buhos na semento dito sa expressway na kinaroroonan natin. Lalagay ko na lang talaga yung address diyan at talagang hindi tayo handa. <laughs> Pero yung pinanggalingan natin ay Barangay San Miguel. Kaya lang sa ngayon ay hindi ko alam kung ano nakakasakop dito. Pero tingnan natin sa Google Map. Baka naman makikita natin.
Ayan mga boss, at ayon nga sa ating mapa ay itong binabaybay natin ito ay mula sa may San Miguel, Alaminos, Laguna to San Benito. Pero tayo ngayon ay nakaharap pa sa may gawing papunta ng Alaminos, Laguna, dun sa may bypass road ng Lipa to Batangas sa may San Miguel. Kinunan muna natin yan para makita natin yung ating pinanggalingan. At sadyang makikita natin naman na napakahaba na rin dito sa may San Benito. At pagpapasensyahan nyo po ang ating camera at inabot ng napakalakas na hangin. Pero kaya naman yan, huwag kayong mag-alala. At yan mga boss, yung huling kuha natin dito, drone shots na kulang pa siya ng isang linya ng buhos ng samento. At ngayon na makikita nyo sa ating video, sa ground footage natin na ito ay kompleto na.
So ngayon meron na. Ibig sabihin ay kumpleto na to. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 6 na. Tapos na itong pagbubuhos dito ng saminto. At ang ilalagay na lang dito ay yung mga safety dyan, mga barrier. Kailangan lagyan na lang yan. At napakahaba din ito mga boss. Siguro nasa 2 kilometers din to. Ang haba nito. Itong dinadaanan natin ito, ay ito yung bagong buhos na semento. Na hanggang doon. Doon na sa lugar ng ganito. Pagka ikaw ibibiyahe ng Bicol, biruin mo nga no. Pag bibiyahe ka ng Bicol, nakakatakot, parang mababangga mo yung ano, Mount Banahaw. Oh, tumbok na tumbok oh. <laughs> Ako'y nakabiyahe na ng Norte, ay walang ganitong tanawin. Yung tutumbukin mo yung bundok, wala. Dito lang sa Quezon. Ano, maniniwala ba kayo mga boss? Doon sa mga biyahero ng bumibiyahe ng Norte, meron ba? Mataas sa bundok na babanggain? Meron. Dito sa may Mount Makiling din, dulo nitong ano, SLEX TR4. Yun din, yung tutumbukan mo. Pagka ikaw ay galing ng ano, Maynila, tutumbukan mo yung Mount Makiling, pero mababa lang siya. Hindi katulad dito Mount Banahaw, ganda. Uy, ang ganda. Tutumbukan mo talaga. Sa tingin ha. Hindi naman talaga ikaw didiretso din. Napakalayo pa niya. Akala mo malapit na yan ha. Malayo pa yan.
Pero itong expressway na to ay dumaan sa gilid niyang expressway na yan. Ang ganda. Pero mga boss, ay nakarating na ako dyan. May vlog ako niyan. Pumunta tayo doon sa may bangkong kahoy. Nagpalipad din ako ng drone. Halos malapit na doon sa tuktok na yon. Nung kami ay umahon dyan ni Ismail Amat. Oh, shoutout nga pala sa'yo, Ismail Amat. At shoutout din nga pala kay Alexander Peruelo Vlog. At shoutout din kay Korka Studio. Ang ganda, oh. Di ba? Kanina pa tayo nagmumotor. Ilang minuto na ba? Hindi ko makita. Sige, diretso lang. Sa banda-banda riyan, yun na yung dulo. Gawa ng yan ay tulay. Overpass yan. Na hindi ko rin alam kung anong lugar yan. San Agustin. Yung pinanggalingan natin ay San Agustin. Pero itong dulong ito ay itatanong ko pa kung ano. Ganda oh. Napuputol ang vlog natin. Ganda talaga pagka ikaw bibiyahe ng Bicol tapos na to, mag-enjoy ka talaga sa biyahe. Oh, makikita mo yung ganyan tanawin, oh.
Okay mga boss, sakto na lobat ang ating GoPro. At ayan, dire-diretso pa din naman yan. Dadaan tayo dito ng tunnel dito sa may barangay San Benito. Dire-diretso papunta ng Santa Monica at saka Santa Veronica. Ayan ang ating i-upload sa susunod mga boss. Bali napahaba na rin naman ng ating video. Siya nga pala, kung bago ka pala sa channel ito, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba. Libre naman po yan. Walang kabayad-bayad, kaya subscribe na. Abangan nyo itong susunod na video natin. At hanggang dito na lamang po ang video ito. Dito sa may papunta ng Santa Veronica, pero dito tayo nagtapos sa may barangay San Benito, San Pablo, Laguna. Yan po ang ating kukumpletohing update dito sa may barangay Santa Veronica hanggang sa may Santa Monica hanggang sa may San Miguel sa susunod mga boss. Abangan nyo po yan.